Madaming nagsasabi na tayong mga sumusuporta kay Tatay Digong ay mga bobo at mga tanga dahil sumusuporta daw tayo sa isang tao na palamura, laging galit, at mamamatay tao. Dito muna tayo sa sinasabi nilang mga bobo tayo na sumusuporta kay dating Pangulong Duterte. Una sa lahat, hindi kabobohan yung magsalita ka o makipaglaban ka dun sa tao na sa tingin mo may nagawang maganda para sa bayan. Mas bobo ka sigurong matatawag kung nakikita mo na na mali yung nangyayari sa bayan mo, pero sinusuportahan mo pa rin yung mga tao na gumagawa ng hindi tama. At yung mga tao na yan na nasa kalsada sumisigaw ng katarungan para kay Tatay Digong, hindi na lang ito basta kay Tatay Digong lang. Ito para na rin sa bayan. So ibig sabihin, hindi talaga totoong bobo yung mga sumusuporta kay Tatay Digong dahil sila yung tunay na nagmamahal sa bayan. Dahil hindi nila kayang magbulag-bulagan, hindi nila kayang magbingi-bingihan sa mga nakikita nila na katotohanan na nangyayari sa bayan natin sa kasalukuyan. Ngayon, kung natutuwa ka ngayon o isa ka sa mga nagagalak sa nangyari kay Tatay Digong dahil nandun siya sa banyagang lugar, doon siya linilitis ng mga dayuhan at pinadala ng mga iilang tao na may ayaw sa kanya, sa tingin ko, ikaw yung totoong bobo. Dahil bilang Pilipino, dapat hindi ka pumapayag na yung isang Pilipino ay linilitis ng hukuman ng ibang bansa. Kaya kung isa ka doon sa mga nagsasabi ngayon na bobo yung mga tao na sumusuporta kay Tatay Digong, mag-isip-isip ka. Dahil baka hindi mo lang namamalayan na ikaw pala yung tunay na bobo. Dahil wala kang kwentang Pilipino. Dahil hindi ka totoong nagmamahal sa bayan mo. Dahil pumapayag ka na ang isang Pilipino ay pwedeng litisin ng mga dayuhan. Wala ka sa paa ni Tatay Digong nung siya yung presidente. Hindi mo alam kung gaano kalaki ang problema ng bayan. Bilang isang ama ng ating bayan, sa panahon ng panunungkulan niya, lahat ng ginawa ni Tatay Digong, naniniwala kami, ginawa niya yon bilang ama ng bayan para protektahan ang kanyang mga anak. Dahil naniniwala kami, ang isang ama ay hindi niya hahayaan na nagdudusa ang kanyang mga anak. At sa panahon na dumating si Tatay Digong sa mga Pilipino, ang bayan ay talamak sa droga, sa krimen, sa nakawan.
Kaya dapat isa ka sa nagpapasalamat kay Tatay Digong. Dahil minsan sa buhay mo, may isang presidente na may yagba na harapin ang totoong problema ng bayan. At hindi natakot kahit sino mang may impluwensyang tao o pinakamalaking kriminal. Kaya ang tanong ko ngayon sa'yo, sino yung totoong matalino? Ikaw ba na nagbase ka lamang dahil may mga namatay na kriminal sa panunungkulan ni Tatay Digong? Bilang ama, kailangan niya tayong disiplinahin, lalong-lalo na yung mga alam niya na pupwedeng gumawa ng kapahamakan sa mga anak niya. Bilang ama, kailangan niya tayong iligtas sa kahit anumang hindi magandang pwedeng gawin sa atin ng mga taong lulong sa droga, ng mga taong kriminal, at ang pinakamahalaga nun, bilang ama, hindi niya inayaan na nakawin ng iilang tao na sakim sa kapangyarihan ang kung ano ang meron ang bayan natin. Ang dali lang sa inyong sabihin na dapat ang ginawa ni Tatay Digong, ipinakulong niya na lang yung mga adik na gumagawa ng krimen sa lipunan. Tanga ba kayo? Hindi nyo ba nakita nung panahon ni Tatay Digong, halos hindi na magkasya sa kulungan sa dami ng mga tao na lulong sa droga? Ganun nakalala ang problema natin sa droga bago pa pumasok si Tatay Digong. Kaya bilang ama, ginawa niya yung nararapat para walisin ang mga tao na gumagawa ng krimen, yung mga Pilipino na salot na sa lipunan, na wala nang saysay, wala nang kwenta, wala nang alam gawin kundi manakit at mang-abuso ng kanilang mga kababayan. At yan yung mga pinagtatanggol nyo. At dyan sinasabi nyo na matalino kayo dahil kayo yung may alam ng tamang solusyon na sana ginawa ni Tatay Digong. Pero tandaan nyo, wala kayo sa paa ni Tatay Digong. Hindi nyo nakikita yung totoong problema na meron yung bansa natin. Kaya nakakapagsalita kayo ng ganyan kadali dahil hindi nyo nalalaman kung ano talaga yung totoong problema na meron ng bayan natin nung panahon ni Tatay Digong. At sinasabi mo lang ngayon na hindi epektibo kasi kritiko ka. Kasi galit ka sa kanya. Kasi ayaw mo sa paraan niya. Kaya hindi mo maamin sa sarili mo na naging epektibo yung pagiging kamay na bakal ni Tatay Digong para sa mga kriminal, adik at sa mga nang-aabuso sa bayan. Hindi mo maamin na sa panahon niya, tahimik ang kapaligiran.
Payapa na nakakapaglakad ang pamilya mo nung panahon ni Tatay Digong. Wala kang inaalala na kahit nagse-cellphone ka, naglalakad ka sa daan, biglang aablot ng cellphone mo. Wala nang ganun nung panahon ni Tatay Digong. Wala kang iniintindi na sa pagtulog mo sa gabi, may mga akyat bahay na nanakawan yung bahay nyo. Wala na rin mga ganun nung panahon niya. At wala nang mga mapang-abusong politiko na nagnanakaw nung kapanaunan niya. Dahil sa takot sa sinasabi niyong berdugo ng bayan, sa sinasabi niyong kamay na bakal. Hindi niyo maamin yung naging magandang resulta o epekto ng kanyang panunungkulan. Dahil kritiko kayo. Dahil tingin nyo sa mga sarili nyo, matatalino kayo. At nakakatakot yung ganong klaseng presidente. Kaya ayaw nyo. Sa totoo lang, kayo lang ang natatakot. Yung milyong-milyong Pilipino na nasa kalsada ngayon, kahit isa doon walang natatakot kay Tatay Digong. Dahil alam nila na hindi sila masasaktan. Dahil alam nila si Tatay Digong, ang dapat lang matakot sa kanya, yung mga kriminal, adik, at nang-aabuso sa bayan. Pero yung ordinaryong Pilipino, kahit minsan, hindi natakot kay Tatay Digong. At wala kang dapat ikatakot kung wala kang ginagawang masama. Pero ngayon, kung takot ka, ibig lamang sabihin nun, baka isa ka sa mga tao na dapat dinisiplina niya. At ngayon, tanungin kita, sa pagkawala ni Tatay Digong, sa pagtapos ng kanyang termino, sa pagkakauli ng ICC o sa pagsuko ng iilan kay Tatay Digong sa mga dayuhan. Ngayong mga panahon na to, ano na ang sitwasyon ng bayan? Kaya pa bang maglakad sa daan na wala kang iniisip na kriminal na baka sakaling manakit o mang-abuso sa'yo? Sa mga panahon na to, nakakapaglakad ka pa ba habang ginagamit mo yung magandang cellphone mo? Sa mga panahon na to, nakakatulog ka ba ng payapa sa gabi na hindi mo iniisip na walang mang-aabusong kriminal o mang-aabala sa pagtulog nyo? At higit sa lahat, sa panahon na to, Wala bang mga politiko na nang-aabuso at nagnanakaw sa kaban ng bayan na dapat para sa taong bayan? Tanong lang naman ito. Hindi ako nambibintang. Ikaw na yung sumagot. Ikaw na natutuwa ngayon at nagagalak dahil yung isang presidente na ginawa lamang ang kanyang trabaho para masigurado niya na ligtas ang kanyang mamamayan ay pinagdudusaan yung kanyang ginawang kabutihan para sa bayan. At handa na tanggapin na maging masama siyang tao para lamang sa mga Pilipino. Kaya, ayan, sa mga katulad ko na nagmamahal, naniniwala at sumusuporta kay Tatay Digong, wag na wag kayong papayag na tawagin kayong mga bobo. Dahil kayo yung tunay na matalino. Dahil kayo yung tunay na may pagmamahal sa bayan. Dahil kayo, tinignan nyo yung mga magandang epektibong paraan na ginawa ni Tatay Digong. At alam nyo sa mga sarili nyo na naging isang pinakamagaling na presidente si Tatay Digong. Kaya kung sino man ang tunay na bobo dito, yun ang mga tao na inusgahan lang si Tatay Digong, na hindi tinignan yung kanyang magandang ginawa. Yung hindi tinignan yung pagiging ama ng bayan na ginawa niya ang lahat para sa kanyang mga anak. Sila yung mga totoong bobo at hindi tayo na nagmamahal at sumusuporta kay dating Pangulong Duterte. At ayan mga boss, hanggang dito na lang yung ating vlog at may lilinawin lang tayo. Ito pong vlog na to, itong mga sinasabi ko na to, hindi po ito para sa lahat ng may ayaw kay Duterte. Kasi iba po yung may ayaw kay Duterte na may katuwiran naman sa mga talagang kritiko lamang ni dating Pangulong Duterte. Kaya pasintabi po dun sa mga ibang may ayaw kay Duterte at pwedeng respetuhin yung kanilang mga dahilan kung bakit ayaw nila kay dating Pangulong Duterte. Maraming maraming salamat mga boss sa mga patuloy na tumutulong sa ating ipagkalat itong ating ginagawang video para kay Tatay Digong. Maraming maraming salamat. Mag-iingat kayo palagi. See you on next vlog.